Kain-kain, everyone! Dinuguan ang ulam. Let's eat!
Tingin mo ba gugustuhin ko kung meron? Last option ko na to eh. Kailangan ko mag-ipon ng pera para makauwi na ako sa probinsya namin.
Anghang naman ng sabaw ko. <laughs>
Sa pambubugaw?
Kuha ka dun ng kutsara. Sel, kuhanan mo nga ng kutsara. Makikikain daw si Chikiting. Na maliit. Tapos nang kumain.
Dahil dito sa ginagawa ko, hindi na pumakal yung chemotherapy ni Nanay. Kaya salamat. Salamat din sa tinapay ng sa araw. Malaki na nga yung kinikita ko sa inyo, pero tumutulong pa rin kayo sa amin.
Sarap naman kumain pag ganitong tag-ulan.
Okay.
Maanghang yan.
Maanghang kaso may tubig ako. Sobra maanghang talaga.
Maanghang.
Ikaw, madrama ka rin eh, no? Alam mo naman pamilya tayo dito, di ba? Dahil ikaw yung mas nangangailangan ngayon. Siyempre, ikaw yung tutulungan namin.
Oh. Sarap. Masarap ang dinuguang niluto ni Nanay.
Sobra maanghang.
Eh, ikaw, kailan mo kaya aminin sa nanay mo na hindi ka busog sa tindahan ng furniture, kundi sa tindahan
Ano yung nilagay mo dito?
Specialty niya ang dinuguan. Sarap.
Sa akin, sa amin ay ito. Yung noodles na to.
Simot, sarap. <laughs> Bye-bye! <laughs>